Ako daw kay Didinson.
Kumurak mo't lang, ano rupa ba? Kumurak
Alright, ayan, good day mga kamukha. Welcome back again dito sa aking channel. And for today's video ay merong pumunta <laughs> dito na taga San Gabriel at ito, magpapaluto daw siya ng kanyang scrap gold. Ayan, so ito yung kanyang scrap gold. So tara at lutuin na natin ito. Alright, ayan, we're back at eto na, lulutuin na natin itong scrap gold ng ate ko. Ayan, so ate ko pala itong magpapaluto ng ginto. Kaya ko nasabing taga San Gabriel kasi doon sila nakatira. Taga doon yung kanyang mister, San Gabrel La Union. So shout out sa mga taga San Gabriel dyan kung meron man akong mga subscriber dyan. Ayan, so ito, hinahanda ko na yung aking panluto. Medyo naglilik kasi. Ayan, so ang pagtutunaw ng scrap gold ay kahit umpisa nyo sa medium, yung katamtaman na lakas ng apoy. Huwag naman yung masyadong malakas, basta medium lang. Kasi pagka scrap metal, ay scrap metal, <laughs> scrap gold, kahit malakas na apoy, hindi yung lagi kong sinasabi sa kung gold rust kasi, mag-umpisa ka sa mahinang apoy. Pero ito metal na kasi siya. So kahit medium na kalakas ng apoy yung gagamitin mo. So ayan, nililinis ko muna mabuti yung ating lutuan kasi may mga nanigas na borax dyan at baka makaapekto sa ating lulutuin. Okay, so ayan, sa mga gustong matutong magtunaw ng scrap gold nila. At ang pinapakita ko pala ay yan ay yung melting dish na in-order natin sa Lazada. Medyo mahal nga lang yan. 350 yata pinambili ko dyan. So ito yung ating tutunawin na scrap gold. Mga naputol na alahas. Ayan. So pag sinanla mo kasi yan, pag sinanla mo yan, medyo babaratin yan pagka ganyan. So mas maganda tunawin mo na lang at ibenta mo. So sa pagtutunaw, madali lang naman yan, mabilis lang yan. At kung meron kang melting dish, meron kang borax, at saka yung gamit kong pantunaw, butane at saka torch, <clears throat> kayang-kaya mong gawin yan basta sundan mo lang yung video ito. Ayan, so let's go.
Pamaskayo sini pangkiputa.
Subugay kayo.
Stick lang, uray din di barbecue stick na yun eh.
Saan di barbecue stick yun?
Pang QQ lang.
People. Ay, di ba ba? Kala adi no masapul din. Lantana kada sino din. Ma-blur mo.
Kada misusun gani, pamang-blur.
Ay, ayan na, ni Daddy. Anta kita na jay kasta nga agluto ti kwa. Wali mo na yun. Sino nailak ay doy na. Ay, siyan abaw kay man di si sino rin mabuybuy doy. Maasal kasi ibagbaga na.
Cute mo, cute.
Nabibiit yan ano. Din ngod wad na ikamang ay taga man us-uso id antamok id an ayan damo ka. Kang kanan day samsampulan na din wada balbalayan yan.
Yan, wada?
Ay ginawang damo. Kasano? Ano, natuklo. Samantala no linututo na <laughs> sin duyan masa ikamkaman da dida.
Maga di matuklo?
Maga di, dagusan. Natuklo dida sa samantala din mo kukusin duyan, di ba ikamakaman da di. Borax gayam sa.
Yun.
Tapos sa magtututo na.
Maulit pa lang ay maluto.
Sindi pa yan masapul, ano da niya? Masapul asinan da.
Idoble ta asin.
Ayan.
Alright, dito sa part na to ay kailangan nating tunawin ulit kasi pangit nga yung kanyang pagkakaluto. So, ang nakikita kong rason dito ay dito sa ginamit nating melting dish. Kasi nga itong melting dish na ginamit natin ay
Oh my God! Ano girgirong di cellphone baka intugot ni Kuya.
pangatlong beses ko na yatang nagamit to. So, mas maganda bago yung ating gagamitin. At ito nilagay ko sa part na malinis para doon natin tunawin ulit. So, sana maganda-ganda yung resulta pagkatapos niyang matunaw.
Di mabade, Bing? Hindi itan dato tayo no. Hindi ket masapul ti ubing.
Ayan, sige ba?
Sino?
Kat na talaga niya nana, i-asido. Ay, one asido ko isa.
Ngayon naman dito sa part na to ay kinailangan ko na siyang gamitan ng nitric acid. So ang gagawin lang natin dito ay ibabad natin sa nitric acid tapos haluan natin ng konting borax.
Si Ma'am Medina. In kaanak na asawan ni Kapsat on Leah.
Ang ginagawa ko dati ay asin. Ayan, isang kutsarang asin.
Apay masalpo doon sa taman.
Tapos basahin mo ng muriatic acid. Tapos ilubog mo yung ginto doon sa binasa mo ng asin na binasa mo ng muriatic acid. Ibabad mo lang doon. Tapos ayun, gaganda na yung ginto doon pag yun yung ginamit mong asin. Pero dito kasi is naubusan tayo ng muriatic acid. Kaya ito ang ginamit ko, nitric acid.
Ngayon, kung peke yung niluto mong ginto, <clears throat> paglubog mo pa lang dyan sa nitric acid, may reaksyon ng mangyayari dyan, kukulo yan at mag-uusok kulay pula. So dito sa ginto na niluto natin, ayan, hindi naman, walang reaksyon. So tunay na ginto ito. Ayun.
Di kaman sinay kuman. No, adi kin minis.
Hindi.
Ibabad si asido. Inalikin balito ko.
Ampang. Kas ano yun?
Magiyat kay mga video ay.
Ni way balito da siya kanan.
Oh.
Apay nail-ilam ay waday picture ko ay ipopost ko yan ah.
Nayamakan.
Mga ipopost ko ani.
Kilatisam. Tan tatimbangan na.
Takala kanu dakkel-dakkel ah.
Tatimbangan.
Ay, apay nga di post adi dapat.
Tatimbangan. Ano ta tiktik?
Kamandana ay waday ay open air si aldaw.
Open si aldaw.
Ay kana adi no labi ingay.
Aldaw pa din yan sin be sin.
Sino niya?
Wala laman.
Sino ngay?
Sino hindi? Di ba din palito yan? O ana.
Uy, nadagsen.
Sino sa?
Nadagsen ah.
Mada amon din kamandasan.
Secret ko na di. Dua.
Basit pa biriring na yan.
Kito yan nadagsen mo. Ay, sas.
Ay, sin bato. Di na maabat din, di ba?
Hindi ka na din bagbaga. <laughs> Baga ba daw mo?
Maka 4 media sa. Eh, wala pa lang sin bato yo. Wala pa lang sin bato.
Angga.
Oo, din na. Gusto? Sin tadyo? Ikaw.
Se.
Nantagas pala ano.
Importansya di palito.
Siya man pay. Ngem sidi adi no.
Dadin Bisaya tiyan aya. Di usaran diya din doy. Sino di? Palay?
Aw, mabalin iman di.
Na amo no kat ay piraso ay palay.
Iman adi.
Siya sa. Sinay 2.5 grams. Sinay half grams. Oh.
So 3.
3. Tapos itapitan na 3.5.
Minus.
Minus ta na. Palito.
3.4.
Kat ngay?
3.4.
Oh, alitan posible adi ada matotal. Alitan maestra di si Mat no. <laughs> 3.4.
Piga diyan na duwa ni?
Sana kin palito.
Alright, so pag-usapan naman natin itong kanyang naging bayad. Nabenta siya noong January 8, 2025 at yung kanyang timbang ay 3.4. So hindi naman siya nagbawas kasi dati-dati pagka nagbebenta kami, nagbabawas siya ng ano eh, 0.2, 0.1, ganun. At nabili siya ng 3,400 per grams. Ang total na bayad niya is 11,560. Ngayon, ito yung i-explain ko. Kaya siya, kung nagtataka kayo bakit mababa yung kanyang per grams. Mababa yung kuha nila sa per grams niya, 3,400 lang. Ang lumabas kasi sa kilatis niya is 14.9 yung kanyang kilatis, yung kanyang carats. Ay, yung kanyang kilatis, yung kanyang specific gravity, kumbaga. Ngayon, ibe-base natin sa carats yun, nasa 15 carats or 14 carats siya. Kaya ganyan siya kababa, 3,400 lang. So, ganun yun. Although yung mga tinunaw natin na alahas ay may marka na 18 carats yung tinunaw natin. So, ingat-ingat kayo sa pagbili ng mga alahas na may marka na 18K, 24K. Hindi porke na ganun yung marka niya, ganun yung talagang kilatis niya. Ayan, kasi nahahaluan yan, hindi yan puro. Kahit yung 24K, pag tinunaw mo yan, hindi pa rin yan ano eh, hindi ka pa rin nakakasigurado dyan eh. So yun, meron siyang bayad na 11,560 at meron tayong balato na 1K. Ayan, so kung napapansin nyo, dalawa sina Ninoy Aquino nang ngumingiti, ngayon pangatlo na ako. <laughs> Pangatlo na akong ngumingiti kasi may balato ako, may panload. Ayan, so yun, maraming salamat.